Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Lunes, June 16, 2025. At kung kayo naman po ay tataya, meron lamang po tayong ilang tips na pwede nyo pong gawin. So pwede po kayong magpahid ng mga money oil sa inyong mga palad, mga kajansky, bago po kayo maglaro. Ito po ay makakatulong at para kayo po ay kapitan ng swerte, okay? So kung kayo po ay tataya or kahit po anong sugal, itong money oil ay mabisa po ito. Kinakailangan na cleanse, bless, and ritualize. Sa mga gusto pong umorder, pwede po kayo mag-PM sa akin. At para naman po sa inyong mga favorite lucky number o inyong mga numerong lagi niyo pong tinatayaan, pwede niyo pong subukan i-mix, i-combine itong mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign, okay? So, depende na po sa inyo. Gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para po sa mga taong Aries, hindi na mahalaga kung ano ang mga pananaw mo dahil noon pa nagpasya ang langit na ibigay sa iyo ang lahat na magpapasaya sa puso mo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 10, 13, 29, 35 at 44. Para sa mga taong Taurus, ito ang araw na mapapasayo ang pinakagusto mo. Hindi ka bibiguin ng iyong kapalaran dahil ang mga pangyayari ay kusang aayon sa mga plano mo. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 19, 28, 31, 33 at 45. Para sa mga taong Gemini, kusang aalis sa mga kaganapan na hindi mo gustong mangyari. Langit mismo ang gagawa nito, kaya't hindi ka na dapat mamroblema pa. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 20, 23, 29, 34 at 41. Para sa mga taong Cancer, ito ang araw na ang panalo ay mapapasayo. Ibig sabihin, hindi ka matatalo sa kahit anong klaseng pakikipagsapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 16, 27, 32, 39 at 42. Para sa mga taong Leo, iwasan mo ang labis na pagtitiwala sa sarili mo. Ito ang babala ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 19, 23, 25, 30 at 44. Para sa mga taong Virgo, madalas ikaw lang din naman ang dahilan kung bakit hindi gumaganda ang takbo ng iyong kapalaran dahil sobra ka kung mag-alinlangan. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 14, 22, 28, 34 at 42.
Para sa mga taong Libra, iyong-iyo ang araw na ito. Gawin mo na anumang gusto mong gawin. Sino mang humadlang sa'yo, langit mismo ang makakasagupa at makakalaban. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 16, 21, 27, 33 at 43. Para sa mga taong Scorpio, makakalimutan mo ang sama ng loob mo sa isang taong akala mo ay hindi ka pinapahalagahan. Dahil sa ngayon, papakitaan ka niya ng kakaibang pagtingin. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 11, 20, 24, 35 at 40. Para sa mga taong Sagittarius, gaganda ang takbo ng pangyayari kapag ang relasyon ay maayos at may pagkakaunawaan. Kalimutan niyo muna ang mga problema. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 18, 29, 32, 36 at 45. Para sa mga taong Capricorn, nasa harap mo ang magandang oportunidad, kaya't wala ka nang dapat gawin kundi ang sunggaban ito. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 13, 19, 26, 32 at 38. Para sa mga taong Aquarius, hindi pwedeng manatili ka sa loob ng bahay ng maraming araw. Mas maganda kung mamasyal at maglilibang ka. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 12, 25, 28, 38 at 45. Para sa mga taong Pisces, hawakan mo ang sarili mo dahil sa lugar na pupuntahan mo, tiyak na maraming tukso. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 10, 20, 30, 34 at 44.